Magandang araw mga idol, mga kapawis. Ngayong araw, balikan natin ang extension na ating ginagawa. Kasi pinanap na kumpanya nito. Bale, pumapatak na ng 12 meters yung ating ginagawa.
Konting idea lang mga pawis. Yung ito, oh. Ilagyan natin ng hiwa yan. Ayan. Kasi magduduktong natin dito para mas madaling magduktong. Hiwaan mo, tutupian para pumasok. Easy lang, hindi ka na mahirapang mag ano-ano pa. Ayan, ayan, oh. Tutupian lang natin ng konti. Pababa, papasok para pumasok sa loob. Ayan, oh. Ayan.
Siya ikot dun.
Meron. Kape, kape. Merienda. Pansit. Saka kape. Ayun, si Nunoy, oh. Maghahabhab. Kape, tsaka pansit. Yo.
Kain, mga kapawis.
Kain mga kapawis. Tamang higop lang ng kape, Nunoy. You know, pansit, oh. Kita mo, lalamasin niya, no? Habhab. Pansit. Merienda.
At dito, kung mapapansin nyo, panay ang tingin Nunoy sa camera, oh. Papakyut pa, oh.
Tapos, ayan. Maya maya lang, magpapakot na naman yan. Titingin na naman yan sa camera. O, kita nyo?